Mga kapamilya at ka-Manila Filipino, isang pelikula na dapat hindi palampasin ang patuloy na pinipilahan sa mga sinehan ngayon, ang Sunshine ni Direk Antoinette Jadaone na pinagbibidahan ng multi-talented actress na si Maris Racal. Sa kabila ng matitinding hamon, kasabay ng tatlong bagyo at mga malalaking international film releases, hindi natinag ang Sunshine. Sa halip, sold out ang mga screenings at dagsa ang mga nanonood mula umaga hanggang gabi. Sa isang espesyal na block screening sa Quezon City, ibinahagi ni Maris na sila mismo ay nagulat sa init ng pagtanggap ng publiko. "Akala talaga namin kami-kami lang ang manonood," ani Maris. Pero dahil sa word of mouth, social media, at suporta ng mga kabataan, lumawak ang abot ng pelikula. May mga nanonood ng pangalawa at isinasama na ang pamilya at mga kaibigan. Isang patunay na may lakas ang kwento kapag ito'y totoo at may puso. Ang pelikula ay sumusunod sa kwento ng isang batang gymnast na may pangarap makarating sa Olympics, pero ito'y nayanig ng hindi inaasahang pagbubuntis. Isang mahirap na desisyon ang kailangang harapin, ang pangarap ba o ang pagiging ina? Sa isang konserbatibong lipunan, ang ganitong tema ay madalas iwasan. Kaya naman hindi na itago ni Maris ang kanyang kaba, lalo na't isa sa mga sensitibong aspeto ng pelikula ay ang isyu ng abortion. Ngunit ang mas nakakagulat, ang kabataan mismo ang naging lakas ng pelikula. Ayon kay Maris, sila ang nangunguna, sila ang bukas ang isip, sila ang lumalaban para sa pelikulang ito. At tunay nga, may kapangyarihan ang kabataan sa pagbubukas ng kamalayan at sa pagsuporta sa mga kwentong mahalaga. Mismong si Direk Antoinette ay nilinaw, Sunshine ay hindi pro o anti-abortion. Hindi ito usapin ng relihiyon. Ito ay kwento ng compassion, pag-unawa sa mga taong tulad ni Sunshine, na baka kilala na natin, o baka kasama natin araw-araw, pero tahimik sa kanilang pinagdadaanan. Lahat tayo may kilalang naging Sunshine. At sana, dahil sa pelikulang ito, mas mapalalim ang pakikiramay natin sa kanila, ani Direk Toinette. Patuloy pa ring ipinapalabas ang Sunshine sa piling mga sinehan. Kung hindi nyo pa ito napapanood, ito na ang pagkakataon. Hindi lang ito pelikula, ito ay panawagan sa puso ng bawat Pilipino. Ako si Anchor Name, at dito sa Manila Filipino, binibigyang boses natin ang mga pelikulang may laman, may saysay, at may silbi sa tunay na buhay. Hanggang sa muli, magsama-sama tayong suportahan ang sining na naglalapit sa ating mga puso.